Dalubhasa forty-five.
Boy, marami na atang huling ano.
Nako. Eh dyan, ikaw naman magbabasa, doon ka na lagi sa huli. Lag ah.
Hila, hila, hindi yan.
Alright, syempre, at laro muna tayo mga kadagi. Yan. At may laro tayo ngayon. Right. At biyahe na. At subscriber natin si ate, nagpa-picture sa atin. Yan. Shout out. Ay, uh, Balik. Sa dali na natin ito. Sa pinagpala at baka mawala pa. Ilalagay na natin din eh. Ikakasal na natin. Alright mga kadagi, yan at magandang umaga, time check at di tayo nakalaot ngayon. At alas siyete na ng umaga at tayo ay may gagawin sa pinagpala at kakabit na natin yung baka, ikabit na natin yung makina. Yan. At isang mega love shoutout sa mga solid kadagi natin dyan at sa mga O F W na patuloy nakasuporta sa ating YouTube channel. Thank you. Yan. At shoutout talaga kay Kuya Raul at Kuya Cesar at Tita Baby Juling. Mega love shoutout. <clears throat> Siyempre kina paring Danny Laboboy at paring Tikboy para sa Palaboy, Mon Vitor, Alvin Velasco, Alvin Laririt, Mario Cotempo, Sir Benji Torres, and mega love shoutout. At sa aking mga tiyahin at tiyuhin. Yan. At ayusin natin sa mga pinagpala at kukuha na natin ito. Ring patungan ng pinagpala na makina. Dadalhin na natin doon. Baka mawala pa dito. At ikakasa na natin siya. Yan. Alright. Ito yung patungan ng makina ng pinagpala. Kakabit na natin. Dahil Lunes baka makalaot na kayo, pero baka hindi kayo makalaot. Medyo masama ang panahon. Kulimlim na naman ang kalangitan at lumakas ang amihan. Yan. Kaya baka uh, hindi pa kayo makapagpain. At ito yung papainan namin, pangmalakihan. Kulang pa. Sa dali na natin to sa pinagpala at baka mawala pa. Ilalagay na natin din eh. At ikakasal na natin. Pero ang makina baka hindi pa natin may kabit dahil may pain pa tayo. Tsaka masama pa rin naman ang panahon, hindi pa rin makakalaot ang ating idol. Yan.
Ko. Right. Ito.
Hmm. Alright, kasado na. Ayos na, mga kadagi. Ay, kasa na natin. Yan. At maya maya na lang po natin ilalagay ang makina pag na ano. Yan. At shoutout sa kanila, mga Pinipining Pilipinas. Alright. Yan, at tatapos na natin. Mamaya na lang natin ikakabit. Alright, at mm, babaka muna tayo pang ulam. Oh, nakalimot pa ng timbulan. Oh, baka bibili na sila ate, oh.
Ma'am, baka bibili kayo isda. Lobster. Ma'am, lobster. Talaba. Hindi mamaya bayad. Ma'am, dito. Wala pa naman talaba. Tsaka lobster. Ma'am, isda! Oh, hila, hila.
Ah, subscriber natin si ate, nagpa-picture sa atin yan. Shout out sa mga tiga Novaliches. Ah, naglako pa. <laughs>
Naglao na raw pare, sabi ni Tini, ano, ni Ramil.
Oh.
Kaya yun. Kabila, wala pa sa kabila.
Oh, dili kayo sa.
Oh, inyo na, ayaw, tap, oh.
Lela ko tayo, Lela.
Kain tayo. Si Udan ha, Udan tawag ka, nakasakay.
Nagpark. Nagparkila pa ng timbulan. Oh. Tataas.
Alaba, lobster, isda, lobster, pusit.
Aba. Ah.
Oh, mare ba?
Pip, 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 pip. Pip, pip. Tama, dano ko. Baka malbasin mga sandi. Yeah. Thank you.
Uwi. Alright. At bibili si ate ng lobster.
Hindi ka nakarya, purtos.
Bakit?
Lakas tayo, namimisa na ka lang tao.
Paano ba eh? Tutukla pa ng palikpik eh. Whew. Alright.
Pilipin na magagawa.
Lingkod Legarda Libiste. Pinamigay dito. Bangka.
Ordinary lang daw ang plywood.
Hindi.
Sabi na, <laughs> ordinary na ba?
Hindi.
Hindi,
Maring niya. Mariba naman. Tigas na yon.
Sabi ng pako niya, galvanized yata.
Ang alam mo, hindi agad bibili ng mga kuwan, ang, ang forma.
Tanso. Tanso.
Ang hindi agad bibili ng halimbawa, pagbibili mo, ang forma ang kanyan.
Areo eh.
Pero ang yari, maganda.
Eh, wala tayong laot. Ito na ba tayo? Tricycle muna. At baka may pasahero dumating. Alright. At medyo masama talaga ang panahon, oh. Kulimlim na kulimlim. Hindi natin alam kung bakit nagkaganito mga kadagi. Yan. Rice. Nakabiyahe na. Alright mga kadagi, nakapaghatid na tayo sa palengke. Yan, at pauwi na ulit tayo. At hahakot na ulit tayo ng pasahero. Yan. Maiba naman ang ating vlog mga kadagi. Hindi na puro adventure, puro pangingisda. Kailangan, pamisa-misan, nasa tricycle din tayo. Yan. Dito kahit Sabado, may pasok ang mga college. Wala nang pahinga mga estudyante dito kung college. Linggo, meron din. Parang hindi kaya ng katawan ko pag ako'y walang ginagawa. Gusto lagi may hanap buhay. Kaya tayo ay hindi natigil. Yan. Hindi ako sanay ng walang hanap buhay. Kaya kahit pa paano, tatricycle tayo paunti-unti.
Alright. Nandito na tayo sa Lubak-Lubak Road. Oh, tawa-tawa eh. Fishing eh. Oh. Alright. Oh, balik ka rin. <laughs> Aba kalaban mamaya.
Ate na!
Konsehal. Konsehal.
Ate, nakalaban na natin.
Golden Boy.
Pwede ba iba? Ayan.
Hokage.
Baka sina, hindi ba sinaulan?
Ewan ko.
Yun ang talo eh.
Ano ba kayo?
Ay tayo na <laughs> kayo, yung mga pagkagay sinaulan.
Alright. Nasa Dalubhasa forty-five.
Boy, marami na atang huling ano.
Nako. Eh dyan, ikaw naman magbabasa doon ka na lagi sa huli. Lag ah.
Hila, hila, hila. Hindi yan naglako eh. Galing Porto, naglako.
<laughs> Ba, eh, ako naglako sa Porto na, no?
Oh.
<laughs> Apo, putang ina, parang naugi mo, iniwan mo na eh.
Oh, oh, okay.
<laughs> Alright.
Pare, marami na lang pagi. Apa, talaga nakadali na naman.
Bagay.
Pamigay. No, pamigay.
Alright, syempre, at laro muna tayo mga kadagi. Yan. At may laro tayo ngayon. Alright. Yan na, dito tayo sa court. Alright, nandito na tayo sa bahay. Syempre, talo tayo. At hindi natin na-video ang gawa ng tugtog. Makaka-copyright lang. Grabe, hirap. Alright. Sarap pag pinapawisan. Grabe. Alright mga kadagi, yan, at itong ating vlog na ito ay raw vlog vlog. Pasensya na kayo dahil paganto-ganto muna ang vlog natin. At hindi tayo makapag-adventure gawa lumakas na naman ang amihan. Laging kulimlim ang panahon. Yan, kaya ganito muna ang vlog natin kung ano-ano na lang may vlog natin. At para lang naman tayo hindi mapatigil sa pag-upload araw-araw. Yan, at maraming salamat sa inyong lahat. At thank you, thank you ulit sa inyong suporta. At sa huwag kayong manawa sa ating pagbablog. Alright? Alright mga kadagi, yan, at isang shoutout muna kay Armando Gonzaga, yan, mega love shoutout at kay Joey Silva. Yan, maraming salamat sa inyong panonood. Yan, at thank you, thank you at lagi kayo mag-iingat dyan and God bless. Yan, at hanggang dito na lang po ang ating vlog at maraming maraming salamat sa inyong lahat. At bye-bye, I love you all. See you next vlog. Bye-bye.